Nagsimula ang pelikula habang nagmamaneho ng truck si Lincoln Hook. Binabagtas nito ang kahabaan at naggagandahang tanawin ng Halsema Highway. Nang makarating ito sa kanilang paradahan, nilinis niya ang kanyang sasakyan saka nag-ayos sa kanyang sarili. Sa kabilang dako, ginaganap ang graduation sa isang pambatang military school. Nagtatapos ang isang batang lalaki na si Michael Hook. Pagkatapos ng seremonya, palinga-linga ito sa paligid na tila may hinahanap. Dumating si Lincoln sa eskwelahan, hawak-hawak ang isang envelope at pumasok sa opisina ng presidente ng paaralan. Lumapit si Michael sa nakaparadang limousine at tinanong sa driver kung nasaan ang kanyang lolo. Nasa airport pa lang at pinapasundo siya ang sagot ng driver. Biglang may tumawag kay Michael na pinapareport siya sa opisina ng presidente. Sa loob ng opisina, ipinakilala ng presidente si Lincoln bilang ama ni Michael. Ayon sa kahilingan ng kanyang ina, susunduin siya ni Lincoln para iuwi. Nangatwiran ang bata na wala siyang tatay. Ang tanging makakasundo sa kanya ay kanyang ina at lolo lamang, ayon sa kanyang lolo. Ang kanyang mga magulang ang may kustodiya sa kanya at hindi ang kanyang lolo ang sagot ng presidente. Hinanapan ni Michael ng pruweba si Lincoln, ipinakita nito ang larawan ng kasal nila ng kanyang ina. Nang makita ang kanilang sasakyan, minaliit ng bata ang truck ni Lincoln, bakas sa kanya ang pagkainis sa ama na hindi niya nakita sa loob ng isang dekada. Sumagot lang si Lincoln na luma lang ang sasakyan pero kondisyon pa. Tinanong ng bata kung ilang oras ang biyahe bago nila makita ang kanyang ina. Hindi oras kundi mga ilang araw kasi may dadaanan pa silang kargamento ang isinagot ni Lincoln. Umandar na ang truck nang mapansin ni Michael ang mga litrato niya mula sanggol hanggang paglaki na nakapaskil sa loob ng truck. Tinanong niya kung paano nakuha ito ni Lincoln. Matagal silang nagpapalitan ng sulat kaya hinihingi niya at ipinapadala naman ng kanyang ina ang sagot nito. Kung nagsusulatan sila ng kanyang ina, bakit kahit isang sulat ng pagbati sa kanyang kaarawan ay wala siyang natanggap ang galit na sinabi ng bata? Nagtataka na sumagot si Lincoln na marami siyang sulat na ipinapadala sa kanya. Nagalit lalo ang bata at pinahinto ang sasakyan, lumabas ito at wala sa sarili na nagtatakbo sa gitna ng kalsada. Hinabol siya ni Lincoln at ibinalik sa sasakyan. Samantala, pumunta sa eskwelahan si Jason Cutler. Siya ang milyonaryong lolo ni Michael. Matapobre siya at ayaw na ayaw kay Lincoln. Galit na galit na pinagsabihan ng presidente na hindi niya alam ang ginagawa niya at ipinagkatiwala si Michael sa isang hampas lupa. Sumagot lang ang presidente na iyon ang bilin ng kanyang ina. Sa daan, sinabi ni Lincoln na kakain muna sila at sabay magkakarga ng trailer. Ipinarada niya ang truck saka sila pumasok sa karinderya. Habang hinihintay nila ang kanilang order, may mga siga na humahamon kay Lincoln ng banong braso.
Atubili man dahil nahihiya sa anak, pinatulan niya ang naghahamon. Sa gitna ng kainan, isinagawa ang pustahan. Nanalo si Lincoln. Binibilang nito ang napanalunang pera ng hamonin siya ni Bordegold, siya ang kasalukuyang champion at 5 beses na nag-champion sa Banong Braso. Sinabi niyang ang $1,000 ni Lincoln ay mananalo ng $5,000 kung mananalo siya. Tumanggi si Lincoln at sinabing sa Las Vegas na lamang sila magkikita. Nainis si Michael sa mga nasaksihan sa kainan. Sinabi niyang hustler ang kanyang ama at pinagkaperahan lang ang mga istambay doon. Kausap ni Michael sa telepono ang inang may malalang sakit. Nagrereklamo siya sa nakikitang ginagawa ng ama at mahirap niyang pakisamahan si Lincoln. Inungkat pa nito ang pag-iwan sa kanila. Subukan niyang pakisamahan at kahit papaano ay tatay pa rin niya si Lincoln. Tungkol sa pag-iwan ay may sariling rason ang ama niya ang pangaral ng nanay. Kinausap din nito si Lincoln na nagsabing maayos sila ng bata kahit hindi. Ipinagtapat ng bata na sinasabi ni Jason Cutler na drug pusher ang kanyang ama. Pinasinungalingan eto ni Lincoln. Nagsimula namang magkaintindihan na ang mag-ama, nagagawang ngumiti na ni Michael. Sa gabi, nasubukan na ng bata ang matulog sa truck. Sa umaga ay nag-e-exercise silang mag-ama. Tinuruan niya din ang bata sa tamang teknik sa banong braso. Muli, inaasar ni Michael ang tatay niya. Sinabi niyang siya ay matalinong bata. Sa edad niyang 12, parang 20 anyos siya kung mag-isip. Ang mga driver naman ng truck, ang utak nila ay utak 12 anyos. Dahil sa narinig, ibinigay ni Lincoln ang manibela sa anak para imaneho. Tinuruan niya si Michael na mag-drive ng truck ora-orada. Dito, mas napalapit na silang dalawa sa isa't isa. Sa isang kainan, inilaban ni Lincoln ang anak sa banong braso na may pastahan. Ayaw ni Michael pero napilitan eto. Natalo siya at umiiyak na lumabas. Sinundan siya ni Lincoln at pinagsabihan. Sa buhay, hindi importante kung manalo at matalo ka. Ang importante ay lumalaban ka sa bawat hamon ng buhay. Nahikayat si Michael at muling nilabanan ang nakatunggali. Tinalo niya eto ng 2 beses kaya siya ang panalo na labis niyang ikinatuwa. Nagtanong ang nakalaban niya kung paano niya nagawang manalo. Nasa lahi iyan, ang sagot ni Michael na nagpangiti naman kay Lincoln. Kinausap muli nito ang ina sa telepono, tuwang-tuwa siya at ipinagmalaki na nagmaneho siya ng malaking truck. Na tinalo niya ang isang 6-footer sa banong braso. Natuwa naman ang nanay sa balita ng bata. Kinausap din nito si Lincoln at nagbilin na anuman ang mangyari, gagawin niya ang lahat na maalagaan niya at mapunta sa kanya si Michael. Nang matapos silang mag-usap, dinukot ng ilang kalalakihan si Michael.
Hinabol sila ni Lincoln at binawi ang bata. Alam niyang si Jason Cutler ang may pakana sa lahat. Sa opisina ni Jason, sinabi ng kanyang abogado na wala silang laban sa kustodiya ng bata. Nagalit ang milyonaryo at sinabing gagawin niya ang lahat para makuha si Michael. Maayos na ang relasyon ng mag-ama. Muli ay tinanong ni Michael kung bakit sila iniwan. Nakagawa siya ng pagkakamali, pero hindi na yun mauulit. Lahat tayo ay nagkakamali sa buhay, ang sagot niya sa anak. Naintindihan naman iyon ng bata. Sinabi pa niyang sumali siya sa kompetisyon ng Banong Braso. Sa Las Vegas eto gaganapin at gusto niyang manalo para makapagpatayo ng maliit na kumpanya ng mga Truck Kings. Sa kanya ilalagay si Michael na manager na ikinatuwa ng bata. Nakarating ang mag-ama sa hospital kung saan nakakonfine si Tina Hook. Parehas na gumuho ang kanilang pakiramdam nang ipaalam ng doktor na kamamatay lang ng ina ni Michael. Sinisi ni Michael si Lincoln na sinadya nitong gamitin ang truck samantala pwede naman ang eroplano, inabot pa sana nilang buhay eto. Tumakbo ang bata at sumakay ng taxi. Iniwan ang nagluluksa na ama. Pagkatapos mailibing si Tina kung saan nakidalamhati si Lincoln, naalala niya ang bilin ng ginang. Sa isip, umaalingawngaw ang salitang kukunin niya at palalakihin sa piling niya si Michael. Nagpunta siya sa bahay ni Jason, nakiusap sa mga gwardya na kausapin niya ang milyonaryo at gusto din makita ang anak. Ipinagtabuyan siya ng mga gwardya. Sa pag-aakala nilang umalis na eto, nagulat na lamang sila nang kumuha lang ng buwelo at sinagasa ng truck niya ang gate. Nakapasok siya sa bakuran at binangga pa ang bahay ni Jason. Lumabas ang matanda na galit na galit at kinutya si Lincoln. Sinabi nitong wala siyang mabuting ginawa. Susugurin siya ni Lincoln nang dumating ang mga gwardya at mga pulis para hulihin eto. Umiiyak naman si Michael na awang-awa sa ama habang tinatanaw eto na sakay ng kotse ng mga pulis. Sa presinto, dinalaw ng sekretarya ni Jason si Lincoln. Sinabi nito na patong-patong ang isinampa ni Jason na kaso laban sa kanya, maliban pa sa mga babayarin na napinsala nito sa mansyon na alam nilang hindi nito kayang bayaran. Binigyan niya ito ng kondisyon na ia-atras ang reklamo kung pababayaan niya si Michael kay Jason. Bago siya sumagot, nag-usap silang mag-ama. Sinabi ni Michael na mas mapapangalagaan siya kung titira siya sa kanyang lolo. Wala din naman silang bahay kung sasama siya sa ama. Ang ipinangako lang ni Lincoln ay lagi silang magkasama at hindi na niya ito iiwanan. Sa huli, sinabi ni Lincoln na kung sakaling gusto niya siyang makita, alam niya kung saan siya pupuntahan. Tumango si Lincoln sa tanong ng abogado kung ia-atres ang kaso. Nagkakalkal sa kwarto si Michael ng aksidente na makita nito ang isang bungkus ng mga sulat galing kay Lincoln para sa kanya. Natuwa eto sa natuklasan. Napagtanto niya na ang lolo niya ang salarin kung bakit naghiwalay ang kanyang mga magulang.
Itinakbo nito ang isang sasakyan at lumabas ng mansion. Samantala, nagtungo si Lincoln sa Las Vegas. Ibinenta niya sa halagang $7,000 ang kanyang truck. Pumunta siya sa nagpapataya kung sino ang magiging champion sa Banong Braso. Sinabi na kung si Lincoln Hook ang tatayaan, ang piso ay mananalo ng 20. Itinaya niya ang $7,000 para sa sarili niya. Ang premyo sa magiging champion ay isang bagong truck at cash na $100,000. Ginanap ang elimination round, kanya-kanya ng pakulo ang mga manlalaro. Mayroon parang halimaw, meron parang ewan, at mayroon parang kumakain ng mga buhay na manok. Unti-unting nababawasan ang mga kalahok, hanggang sa 8 na lamang ang natitira kasama si Lincoln. Nakarating na ng Las Vegas si Michael kasunod ang mga tauhan ng kanyang lolo. Sa monitor ng palaruan ay nakita niya na ginaganap na ang kompetisyon. Alam ni Jason Cutler na doon patutungo ang apo kaya pumunta din at tumulong maghanap. Naghahanda si Lincoln para sa semifinal round nang ipatawag siya ni Jason. Kinausap siya ng biyenan niyang hilaw na layuan na niya si Michael at ipaubaya sa kanya. Inalok pa niya ito ng mas mahal at mas magandang truck, kasama ang $500,000 na mas malaki sa premyo ng kompetisyon. Tumanggi si Lincoln, sinabi lang nito na babalikan niya si Michael pag nanalo siya. Muling nanalo si Lincoln sa semifinals, gayon din si Bordegol na siyang paborito ng lahat. Nakita na rin ni Michael ang kanyang ama na nakaupo sa isang tabi. Sinabi niya na gusto niyang makasama ang kanyang ama. Malungkot na sumagot si Lincoln na hindi iyon papayagan ng kanyang lolo. Ipinagtapat din niya na malabo siyang manalo, nanghihina siya at parang naubos na ang kanyang lakas. Ibinalik ni Michael ang sinabi niya noon na, hindi importante ang panalo o pagkatalo. Ang importante ay lumalaban. Bago sila sumalang sa championship, na-interview si Bordegol. Sinabi niya na lulumpuin niya ang baguhan at ang ambisyosong si Lincoln, para hindi na ito makapaglaro pa kahit kailan. Sinabi naman ni Lincoln na ang importante lang sa kanya ay ang truck na mapapanalunan. Sa final round, pinapalakas ni Michael ang loob ni Lincoln sa pagsisigaw na kayang-kaya ng ama. Nandoon din si Jason Cutler na nanunood. Sa huli, nanalo si Lincoln at hinayaan na lang ni Jason ang mag-ama na magbunyi sa pagiging bagong kampyon ng Banong Braso ni Lincoln. Tanggap niya sa sarili na wala siyang magagawa na paghiwalayin pa ang mag-ama. Nagtatapos ang pelikula ng imaneho ni Lincoln ang truck na napanalunan kasama ang anak.